Away kami kagabi kasi nag-chat sila sa ex niya. Hello mga katsares, so kakahilamos lang natin and then nagising na lang tayong wala dito yung jowa natin. So, alam niyo ba mga katsaris, nag-away kami kagabi. Oo, nag-away kami kagabi. And then, napag-isipan ko mga katsaris, gumawa ng prank. Kasi yung topic namin kagabi, sabi ko, uwi ako bukas, uwi ako bukas. Then sabi niya, hindi ako pinapauwi mga katsaris kasi siya lang mag-isa. Kasi andun yung papa niya sa hospital. Na-hospital sa last 3 days ago. Basta nandun na siya dun. Doon kami galing sa hospital. And then, umuwi kami dito kasi may pasok. Nag-away kami kagabi kasi nag-chat sila sa ex niya. Sino ang di mababad mo dun mga katsaris? Yung may communication pa kayo sa ex.
Putang ina mo!
Wait, ang ingay ng mga manok. At syempre mga katsaris, ang ipaprank natin is yung umuwi tayo ng bahay. At syempre, hindi tayo uuwi. Malamang, hindi tayo uuwi. Magsiset up ako ng camera din. Maglagay ako ng note dyan na, "Hello, babe, sorry, umuwi ako, ganyan, ganyan, babalik lang ako ng ganyan, ganyan." At syempre, andun tayo sa ibabaw, nakatingin. At syempre mga katsaris, yung camera natin, ilalagay natin dito, wait, dito. Diyan natin ilalagay yung camera. Then, yung camera na side nila dito. Dito. Dito sa kwarto namin. Hayaan nyo na mga katsaris kasi madumi yung kwarto namin. Kaya, simulan na natin yung... Wait lang, maglagay muna tayo ng sunscreen mga katsaris. Sunscreen, sunblock. Tangina. Kaya, mag-set up na tayo ng camera kasi yung oras natin is 11:30. So, 11:30 kasi uwi sila mga katsaris 12, basta 12 ng tanghali. Mag-set up na tayo mga katsaris. So, kailangan natin ng pako at pako! Kailangan natin ng martilyo at pako kasi need natin ilagay siya dito mga katsaris. Para hindi siya mahulog. Kaya ilagay na natin. Diyan natin isi-set up mga katsaris kasi nga, alam nyo ba kung bakit ko dyan isi-set up? Kasi alam na alam ko yung pagdating niya. Dito, papasok siya sa loob. Papasok siya dito, makita niya yung papel na may sulat and then titingin siya sa bag at sa mga damit. Yan lang yung mata niya mga katsaris. So, parang hindi niya mapapansin din yung cellphone natin dyan kasi may ilaw dito. May ilaw dito. And pag dito kasi mga katsaris, parang mapapansin niya. Kaya doon lang natin ilagay sa bandang pintuan. Kaya nakakairita mga katsaris, wala tayong makitang ballpen. Kaya crayon lang yung nakita natin mga katsaris. Kaya okay na to. So magsulat na tayo ng Hello Leng, ulis ako. It means, hello Leng, uuwi muna ako. Kaya set up natin yung camera, mga kacharis. So ayun na nga, mga katsaris, pagkabasa pala niya sa ating letter, agad-agad siyang lumabas para tingnan yung mga tsinilas at mga sapatos. So ayun na nga, mga katsaris, binasa niya ulit para malaman niya kung totoo ba or hindi. At syempre hindi ko siya matiis, mga katsaris, kaya lumabas na agad ako kasi umiyak na siya dyan eh.
Ewan, mabilibilig sulat. Kala eh.
Mimi na kuya man gapot ka. Di dyan. Kung wala pa kumihilok, siguro mahilak na ka.
Yeah.
Na? Nandoy manggod. Namuo na na.
Nangutana ra man ko atong giyan, nasuko ka nga salida kay wala na ko nakitaan. Katong bata nga magtaghoy-taghoy, mao ra to kong gipangutana tas kalami.
So ayun na nga, mga katsaris, na prank natin yung jowa natin. At syempre, nauwi na naman sa Bem. Cherry.